Hinatulan ng uh, sixty-day suspension si uh, uh, Cavite fourth District uh, Representative uh, Kiko Barzaga dahil sa pagiging unethical. Ito yung pagiging ethical or unethical, ako sa tingin ko, it comes with the morality, yung pagiging immoral ng isang tao. Uh, ugali on the other side, ugali din naman, ano ha. Uh, kung kaya't uh, nakikita kung ikaw ay uh, merong uh, uh, masamang ugali o wala. Ano? So that's ethics. Ano ha? Pero sino kaya ang talagang walang ethics sa mga miyembro ng Kongreso?
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo? Isa na naman pong uh, uh, episode uh, ang ating pag-uusapan ngayon pong araw. Uh, hinatulan po ng uh, uh, pagiging uh, unethical di umano itong si Representative Kiko Barzaga, ano ha, ng uh, ikaapat na distrito ng Cavite. At dahil po dyan ay uh, uh, sa pag uh, sa interpelasyon, sa pag-uusap-usap ng mga miyembro ng Kongreso, may lima naman po na sumuporta sa kanya. Ang labing isa ay abstain, ano ha, and the rest, they, are, they all went against Kiko Barzaga. Pero nakapagtataka, ano ha, yung ethics kasi ay parang isang uri ng ugali, ano, o gawi. Parang nakagawi, nakagawian mo. Uh, at uh, ito ay yung uh, pagkilos o galaw at pananalita, ano ha, bilang isang tao. No? Bilang isang tao. Pero siyempre, may kanya-kanyang mga estilo yan, lalo na sa panahon ngayon. Ha? Kaya lang, ang tanong nga natin ay, sino ba ang unethical ah, sa mga ito? Sino ang mga bastos na mga... Hmm, talaga naman. <laughs> Sorry, nag-uumpisa pa lang ako <laughs> pero nakakapag-init na. Sino ba ito? Sino sa mga uh, buaya na ito ang bastos? Panoorin po muna natin ito.
Mister Speaker, may we recognize the Honorable Toby Tiangco?
Oh. Honorable Toby Tiangco is hereby recognized.
Yes, Mister Speaker, but before I speak, I think uh, the Honorable Barzaga is standing up. So if he will have any uh, manifestations, I will yield the floor to him.
Mister Mister Speaker, may we recognize Honorable Kiko Barzaga?
Majority Leader. Honorable Kiko Barzaga is hereby recognized.
Okay, testing, testing. Good. I wholeheartedly accept the decision of the committee, but I maintain my stance that President Marcos must be held accountable for his crimes. Too many people have died and too much money was plundered from the Filipino people for us to stand down now.
Whatever punishment may fall upon me and others who stand against this president who has lost his constitutional mandate, uh, his constitutional mandate of serving the people is inconsequential in relation to the amounts of lives and futures that will be saved when President
Mister Speaker, point of order. Mister Speaker, point of order.
Majority Leader.
Marcos leaves Malacanang. It took the deaths and imprisonment
Majority Leader.
Point of order, Mister Speaker.
of hundreds of thousands to bring Marcos Senior to justice.
Point of order, Mister Speaker.
My punishment is only the beginning of our fight against the corrupt Marcos administration.
Mister Speaker, may we recognize Chairman Abalos
I promise to find a way to fully fight corruption, even if
Uh,
for the point of order?
Thank you, my dear colleagues.
Mister Speaker, point of order.
um, Honorable J C Barzaga is, uh, J C Abalos is hereby recognized.
No need. Mister Speaker, Mister Speaker, may I be recognized? The respondent has already spoken. He has said that he has accepted the imposed penalty under the committee report. Therefore, I reiterate the motion to consider the adoption of the committee report and call the roll of members for nominal voting.
Mister Speaker, Mister Speaker, I just yielded to the Honorable Barzaga. The floor is mine.
But Mister Speaker, I have a point of order.
Majority Leader.
Okay.
What's the point of order, Mister Speaker? May I know from the chairman?
Mister Speaker, as sponsor of this resolution, I have not yet yielded my time to the respondent.
Majority Leader.
If the chairman so wishes, he has his time, Mister Speaker.
Yes.
Honorable J C Abalos is hereby recognized.
Mister Speaker, I would like to point out that as sponsor of this resolution, it is my time regarding this measure that we are deliberating right now. I would also like to put on record, Mister Speaker, that the respondent has been given an opportunity to explain his defense at the proper forum, and we have accorded him that, Mister Speaker.
<laughs> Nakita ninyo? Sino sa kanila ngayon ang mga bastos, di ba ga? At mga walang, uh, mga walang modo, mga ibinoto mo, mga may pinag-aralan daw, pero kung kumilos, mga walang bod, mga walang modo, mga walang kwentang tao. Nagsasalita yung isang tao, pagpapatayan mo ng mikropono. Ito isang uri ng pag-uugali na isang na hindi dapat katanggap-tanggap sa kahit na anumang uh, uh, pagtitipon o kung anuman. Ito isang kabastusan. At sa kabastusan na yan, dapat sila ang humaharap dito sa usapin ng ethics, uh, stand, ethical standard dyan sa mababang kapulungan. Ikalawa, alin ba ang mas uh, uh, nakakahiya at alin ba ang uh, mas unethical? Yung magsabi ka ng totoo tungkol sa kalalagayan ng iyong bugok at bangag na presidente? Yung magsalita ka ng totoo tungkol dito sa sitwasyon ng ating bansa?
Ang kaibahan lang naman ay mayroong meow-meow sa dulo. And I don't see any, any, any uh, problem with that. Sapagkat uh, kanya-kanyang estilo yan. Kabataan ito. Bata. Iba ang estilo para ito'y matanggap din ng iba pang mga kabataang kagaya niya. Para mayroon din, para makuha din niya ang atensyon ng ilang kabataang kagaya niya. Eh kung tayo nga ng mga may edad na, naniniwala tama ang ginagawa nitong si uh, Kiko Barzaga. Pero ang mahigit dalawang daan na mga miyembro ng mababang kapulungan, they are all useless. Useless pagdating sa usapin ng ethics and standard. Mga walang kwentang tao, mga ipokrito, mapagkunwari. Alin ang tama at alin ang mas ethical? Magsabi ng totoo o yung maging bahagi ka ng pagnanakaw? Kung hindi ka naging bahagi ng pagnanakaw, mga mga ipokrito, bato-bato sa langit ang tamaan sa inyo, sana'y mabukulan sa noo ng pagkalaki-laki. Ano ha? Alin ang mas ethical or unethical? Hindi kay ikaw ay uh, nagsasabi ng totoo, gumagamit ka ng ibang uh, estilo na sa tingin mo ay kapansin-pansin para sa lahat, hindi lamang sa mga may edad ng kagaya natin, kundi pati sa mga kabataan, o yung mahuhuli kang may kulasisi ka. Yung ikaw ay isang congressman pero may kabit ka, na may ibinabahay ka. Diyan sa dalawang daan na yan, mababae o malalaki, sino kaya sa kanila ang malinis sa usapin ito? Di ba kayo nahihiya? Ang sabi nga sa banal na kasulatan, ang walang kasalanan ang siyang unang pumukol. Nakakahiya kayo. Tama. Tama ang sinabi ni Congressman uh, uh, ni Congressman Leviste ng unang distrito ng lalawigan ng Batangas.
Ang boto ko ay no, hindi dahil perpekto si Congressman Barzaga, pero dahil questionable para sa akin na minadali natin itong desisyon dahil ngayong hapon lang natin nakuha ang committee report na ito at si Congressman Barzaga lang ang sinampahan ng kaso ng Committee on Ethics. Ang boto ko ay no, lalo na dahil inuuna natin ang kaso niya kaysa sa mga mas seryosong isyong kinakaharap ng isa sa mga kasamahan natin. Isang kapwa kong Batanggenyo na nandito ngayon na bumoto sa kaso ni Congressman Barzaga. Hindi ba nakakahiya maging miyembro ng Kongreso dahil parang naging normal na meron tayong isang kasamahan na inakusahan na nagbayad para sa mahigit one hundred billion pesos ng mga kontrata sa D P W H?
Para bang tinatanggap natin na normal lang magkaroon ng kasamahan na iniugnay sa pagnanakaw ng bilyong-bilyong piso na hindi iniimbestigahan na ng Committee on Ethics, Public Works o Infracom, samantalang inuuna natin ang kaso ni Congressman Barzaga, habang hindi man lang natin pinaglalaanan ng masusing atensyon ang mas mabigat na alegasyon, lumalabas na parang okay lang magnakaw sa Kongreso. Nakatala na sa kasaysayan na sa gitna ng matinding kontrobersiya sa korupsyon, ito ang inuna ng Kongreso at parang lang walang mali sa ginagawa ng isa sa ating kasamahan at tayo mismo ay ngayon sumisira sa imahe ng Kongreso. Mahiya naman tayo.
What can you say? Ha? Mga ipokritong congressman, mga hindi ko alam kung ipinaglihi kayo sa pagnanakaw at ipinaglihi kayo sa kakapalan ng mukha. Sa halip na intindihin ninyo yung issue ng korupsyon sa Pilipinas at pag-aralan ninyo ang mga ibinabato at ipinupukol na akusasyon sa Pangulo na kayo ang merong uh, jurisdiction lalo na sa usapin ng impeachment, anong ginagawa ninyo? Sinusupil ninyo ang karapatang magsalita at magpahayag ng isang tao. Nakakahiya tayo. Kahiya-hiya ang Kongreso ng Pilipinas sa ngayon. Maraming salamat mga kaibigan. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At sana po ang lahat ng mga taong nakarinig at nakapanood nito, lalo na ang mga ipokritong congressman, sana ho ay tamaan sila ng kidlat. Kidlat ng katotohanan upang magising at uh, pumanig sa tama at sa katotohanan. Ako pa rin po inyong yayamanin, sexy at uh, suwabing komentarista dito sa YouTube, Ronnie Ramos. Maraming salamat. Sa mga susunod pang episode, magkita-kita tayo sapagkat tuloy-tuloy lamang tayo sa paggising sa mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.